Hi guys, good morning. Ingga kami it puno it iba hali sa amo hamig it bayay. Ayan, nagpamunga ray sida guys. Ayan o, bangramo ray sida nakbunga. Kalaing kakaon nako sida guys, pag kayas ay kag ako pagkaon, kali kag ako ing kakaon sawsaw sa asin. Ayan. Pag nagbunga kali sida guys, abang tulin yang ra, tapos mawawagit ray kag ida bunga. Kada ing sasamantala namo nak pag nagbunga sida ay ibuyar namo. Agor ingga it kinang panggamit, pangbutang sa paksiw, pangbutang sa tinuya. Ayan. Nagkakahuyog sida guys pag hindi mabaoy ay sayang yang. Ayan o, bangramo talaga. Banglasa kali sa tinuya guys. Pag naglalarga ako pa Maynila, tapos inggat bunga kaling iba, nabayon gador ako guys. Kasi mayuyaon ako sa barko. Imayan kali kag ako ing kikinaon sa barko. Para hindi ako gyuyaon. Lalo ling mga kaintik guys, abang lasa sidag kaunon, malutong-lutong. Sawsaw sa asin na may sili. Ayan o, yung mga maintik, buko sida masyadong maaslom guys.
Kanino?